Lakas ng loob ang dala ng mga motoristang ito tuwing tumatawid sa Banila River sa Umingan, Pangasinan para lang makarating sa kani-kanilang barangay. Kahit mabato sa ilog, dito pa rin nila piniling dumaan makapagpabalik-balik lang ng barangay Don Justo at Dikat. Anila, mahigit 20 taon na silang ganito dahil walang kalsada o tulay na pwedeng madaanan ng kanilang mga sasakyan.
Opo, madam, talagang delikado kasi kung malakas na malakas yung ulan, madam, napakalakas ng tubig na ano, aagos ganyan. Malakas talaga. Oh. Pag ganitong wala na, medyo kukunti naman yung tubig.
May alternatibo mang daan sa ibang barangay, masyado naman daw itong malayo. Hindi naman daw kayang itaya ng mga driver ang kanilang tricycle para piliting dumaan sa footbridge doon.
Kasi po nung madam, yung ginagawa to, pagkaalam namin madam, makadadaan ng ano, tricycle sa kuliglig. Yung pala, ganyan lang madam ginawa, footbridge.
Ayon kay Umingan Mayor Eldred Tumbokon, 2007 pa sila humingi ng tulong sa national government para magawan ng tulay ang mga barangay sa kanilang bayan. Pero isa lang daw ang naaprubahan dito.
So ang kailangan natin doon, 200 meters na length ng bridge. Now, kung hindi kasi pumasa sa criteria yon, kaya hindi rin siya naaprubahan.
Wala naman umanong sapat na pondo ang local government para magpagawa ng tulay.
Ang ginagawa lang namin talaga, ini-improve namin yung alternate route na kung during rainy season, doon sila pwedeng dumaan yung mga vehicles nila.